Petisyon ng Kamara na mag-issue ang Senado ng writ of summons para kay Vice President Sara Duterte ay tinanggihan ni Senate President Francis Chiz Escudero. Kaugnay niyan, narito ang balitang tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Tinanggihan ni Senate President Francis Chiz Escudero ang hiling ng panel of prosecutors na agad nang pasagutin si Vice President Sara Duterte sa articles of impeachment laban sa kanya. Kahapon, personal na naghain ng mosyon ng House Prosecutors ni House Minority Leader Marcelino Libanan upang iapela sa Senado na pasagutin si VP Sara sa impeachment. Sinabi ni Escudero na pwede lamang pagkomenti ng pangalawang pangulo kapag na-convene na ang impeachment court. Batay sa proposed, ko-convene bilang impeachment court ang Senado sa Hunyo 3.
Kapag ka may sesyon ang Senado, doon lamang pwedeng magpresenta sila ng articles of impeachment at doon lamang din pwedeng i-convene ang impeachment court sa pamamagitan ng pagsusumpa ng mga miyembro ng Senado. That can only be done when Congress is in session. Hindi yan pwedeng gawin habang recess at klaro ang pagkakaiba nung dalawang yon sa pag-conduct ng hearing ng Senado. Hindi na kailangan, ika nga, at alam na dapat din niya yan. But next na next siya, and then sige, sasagutin namin. In due course, we will answer his letter, although I think he already knows the answer. Pagkakataon din yon para mag-enter sila ng appearance sa Senado, which we welcome. On page 2 of the very motion they filed, quoted the rules of the Senate that said, after the presentation of the articles of impeachment and once the court is convened, the writ of shall be issued.
Page 2.
Pinasaringan pa ni Escudero si Libanan na hindi na raw para sa kanya na ituro pa sa mambabatas ang pagkakaroon ng sesyon at recess dahil isa raw siya sa sumulat noon ng rules ng Kamara na kahalintulad lang naman anya sa rules ng Senado. Malinaw anya na hindi maaaring mag-issue ng writ of summons dahil wala pang sesyon at hindi pa nako-convene ang impeachment court.
Si Congressman Nonoy Libanan naman, magkasabay kami sa Kongreso pumasok noon. Turo sa kanya ang pagkakaiba ng pagkakaroon ng sesyon at pagkakaroon ng recess dahil isa rin ako sa sumulat nung ako'y unang kongresista pa lamang, rules ng Kamara. Tulad lamang yan ng Senado. Otorisado ang Kamara, nagka-quadcom, tricom at kung ilang com nga sila na hearing sa House, eh, bagaman recess, ganun din kami. Kahit walang sesyon, walang kinalaman yon sa pwede at hindi namin pwedeng gawin kapag ka may sesyon.
Nagpaalala pa si Escudero kay Libanan kaugnay sa iginigiit nilang forthwith na sa kanilang interpretasyon ay immediate o dapat agad aksyonan ang articles of impeachment laban kay VP Sara.
Ito, bilang huling paalala kay Congressman Libanan, Ang nakalagay sa konstitusyon sa Senado ay forthwith, na in-interpret nilang immediately. Ang nakalagay sa rules ng Kamara mismo, immediately. Pag-file ng impeachment complaint, dapat immediately i-refer ng Secretary General ng Kamara sa Speaker. Inupuan ng Secretary General ang dalawa't kalahating buwan yung tatlong impeachment complaint na inihain noong Desyembre pa. Kung yun ang definition nila ng immediately, eh ba't nagbabago yung definition nila ng forthwith at immediately pagdating sa Senado?
Gayunpaman, tingin ni Escudero, hindi naman aksaya ng oras ang ginawa ni Libanan at ilan pang prosecutors ang pagsusumite ng apela sa Senado.
Hindi naman, may karapatan silang gawin yon. At recess naman, dagdag lang sa trabaho namin para sagutin yon. Pero bayad naman na yung sweldo namin para gawin at gampanan yon. Hindi ko sasabihin waste of time. Baka calisthenics nga ito eh. Baka exercise, exercise lang para pagdating ng June 2, eh medyo limber na at saka nakapag-stretching na sila.
Una nang iginiit ng prosecutors ang constitutional mandate ng Senado na simulan ang paglilitis kasunod ng pag-transmit sa complaint. Binanggit ng mga ito ang Section 3, Paragraph 4, Article 11 ng Saligang Batas, kung saan malinaw ang mga katagang shall forthwith proceed. Ngunit payo ng liderato ng Senado, huwag silang nagmamadali dahil baka lalo silang mabutasan at mas mabigyan lang nila ng rason ang kampo ng ini-impeach nila na ma-question sila ng Korte Suprema.
Kung gusto nila makipagdebate, huling payo na lamang siguro. Natutunan ko, bata pa lamang ako, sa kakamadali, minsan lalong nagtatagal. Baka mamaya binibigyan lamang nila ng dagdag na rason at armas ang nasasakdal, ang dinedemanda nila, ang ini-impeach nila para questionin yung proseso sa Korte Suprema. I would rather be more prudent and more closely faithful to what the law provides than go through these experimental procedures that they would want us to do at this point in time.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!